Yun, what's up mga idol? Ngayong araw, bale ngayon natin na i-update yung ginamot nating manok natin, yung may mga sipon. Kaya yun, hindi pa ako nakakapagpakain ng mga alaga natin ngayon. So yun ang gagawin muna natin ngayon at magpapakain muna tayo ng ating mga alaga. So tingnan nyo naman mga idol, yung ating mga sisiw na itik. Tingnan nyo naman, ang sisigla na nila. At saka dito ko sila nilagay sa ano na, sa labas, nasa labas na sila. So kaya na naman nila siguro dito sa labas. So hindi pa rin natin sila napapakain, kaya papakainin muna natin sila. Ang pinapakain ko dyan ay yung ano, yung chick starter. Tapos hinahaluan ko ng darak o yung ipa kung tawagin. Yan lang yung pinapakain ko sa kanila. Tsaka hinahaluan ko ng Vetracin yung pagkain nila. Yan, bigyan muna natin sila ng pagkain nila. Yan, tingnan nyo naman. Ang gaganda nilang tingnan. Sisigla na nila. So siguro sana mabuhay na yan. Lahat sila. Kasi ito mga idol, 10. 10 yan nung binili ko. Eh, sobrang liliit pa nila. Talagang siguro bagong pisa pa lang. Siguro mga 1 week old pa lang yung mga yon yung binili natin. Kaya lang hindi nakasurvive yung apat. Kaya anim na lang yung natira. So far naman maganda na yung ano nila, oh. Maganda na yung kanilang pangatawan. Maliliksi na sila. Ayan, nabigyan na natin sila ng ano, ng pagkain nila tsaka yung tubig. Yung tubig nilagyan ko yan ng ano, ng Vetracin. Tapos yung pagkain nila meron din yan, hinaluan ko rin para mas maganda yung pangangatawan nila at meron silang vitamins sa katawan para hindi sila prone sa sakit or hindi sila mabilis magkasakit. So ayun, ito naman yung ating mga alagang manok. Bibigyan naman natin sila ng pagkain. Ayan na, lumabas na. Yan lang kayo sa loob. Ayan. Pakainin ko lang muna sila.
So, ayun mga idol. At ang good news sa kanila, yung itlog nila nadagdagan na. Tapos yung medyo mainit at tanghali na. Anong oras na ba? Nasa mag-8 na ng umaga. Kaya ayun, medyo mainit na rin yung ating araw. So ayun na, nandito na tayo mga idol. At ipapakita ko sa inyo yung itlog. At nadagdagan na rin. Ayan o, jaran! 5 na mga idol. At tingnan nyo naman at magaganda talaga. Malalaki rin. Kahit pa paano. At ito yung ating mga native na manok. Ayan. Yung harap ng aming likod pala ng aming bahay. At malalaki na rin yung ano nila. Malalaki na rin yung mais. Kahapon, ino nila yan. Nilagyan nila ng abuno. Tapos ngayon siguro pinapatubigan. Pinapatubigan natin nila. Yun, sa banderon. Doon sa may bahay, nandun yung water pump. Yan. Kasi talagang ilang araw nang hindi umuulan. Kaya tingnan nyo naman yung lupa. Talagang ano, tuyong-tuyo. Kaya ayan, pinapatubigan nila ngayon. Kasi kahapon, inabunuhan nila. So balik tayo doon sa manok natin. Ayan. Oh, nagmi-mate sila. Sigurado na naman, iitlog na naman tong mga to. So, kunin muna natin. Last time na talagang pinakita ko to at sobrang lala ng ano nila, ang sipon. At talagang yung mukha nila namamagana. Tsaka yung ilong nila at lumalabas talaga yung sipon. So ngayon mga idol, after nung mapainom natin sila ng gamot, ito na sila. Ayan oh. Wala na. Wala na rin yung pamamaga ng muka. At saka pula na rin yung kanilang muka. At makikita nyo naman mga idol, wala na rin sipon. Ayan. Wala na rin kasipon-sipon. So kaya ayun, gumanda na rin yung pangingitlog niya. Nadagdagan na rin yung itlog. Kaya sigurado mapaparami na natin tong mga manok natin. Huwag lang magkasakit ulit sila. Ayan. So ito, last time na pinakita ko sila, yung mata nito talagang lumuluha o yung sipon lumalabas na sa mata niya. At saka namamaga na rin yung mata niya at yung muka. Pero ngayon, after nung mapainom natin sila ng gamot, ayan, magaling na. Wala nang kasipon-sipon mga idol.
So ayos yung pinainom natin gamot, yung nirekomenda sa atin ng Agri Supply sa binilhan natin. So ayos. Maganda na rin at maliksi na rin yung kanilang pangangatawan. Kaya ayun. Salamat dun sa nagbigay at nagsabi na yun ang ipainom natin. So shout out din mga sa mga nag-comment at maraming maraming salamat sa mga nag-suggest kung ano yung ibibigay nating gamot para sa ating mga alagang manok. Ayan, bigyan lang natin sila ng ano, tubig para may inumin sila. Nilalagyan ko ng bato yung inuman nila kasi inaano nila, kinakagkag nila. Natataob, natatapon yung tubig. At yan, para may pabigat at hindi nila maitapon yung tubig. Diba? Ang gaganda na nila mga idol. Lalo na nung ano, gumaling na sila sa sipon. Mas gumanda pa sila ulit. At siguradong magtutuloy-tuloy na yung pangingitlog nitong ating inahing native na manok. Diba? Ilang ano na lang, talagang dadami na rin sila. Tiyaga-tiyaga lang sa pag-aalaga at make sure naman na mabibigyan tayo ng pang-ulam or pagka naglakihan sila yung ating mga manok at mabibigyan tayo ng libreng pagkain natin dito sa ating bahay, sa ating ano, di ba? Kung gusto natin magkatay ng manok, gusto natin maglitsyon ng manok, oh, di ba? Kukuha lang tayo dito sa ating bakuran, sa ating mga alaga. Hindi na tayo bibili sa labas, di ba? Ayan oh, gaganda na nila. Tsaka ito, yan, ganda ng likod ng bahay namin. Makikita nyo naman. Talagang maganda na rin yung mga mais. Medyo lumalaki na sila. So, ayun. At dito tayo sa labas. At talagang maganda yung simoy ng hangin dito sa labas. At tingnan nyo naman. I-update ko pala sa inyo yung ano, yung bunga ng ating ano, ano yun? Ampalaya. So, ayan mga idol. At ito nga pala yung Vetracin na binibigay ko sa kanila sa tubig nila at saka sa pagkain. Hinahalo ko sa pagkain nila tapos sa tubig. Ayan o.
Masyado. Ayan yung Vetracin na binibigay ko sa kanila. At saka, ayun pala mga idol, ito yung binigay kong gamot doon sa may sipon nating manok. Talagang the best mga idol, nakagaling kaagad. Siguro may isang araw, dalawang araw lang. O isang araw lang mga idol, dalawang araw, ganyan. Na pinakamatagal na. Pakapakainom ko lang sa kanila, talagang effective, magaling. So ito mga idol, amoxicillin, tylosin, yun. So ayan, ilagay ko lang dito sa screen kung ano yung talagang pangalan niya. So para magkaroon din tayo ng ibang idea sa mga namumroblema sa sipon ng ating mga alagang mga manok. So ayun mga idol, maraming maraming salamat sa nagsuggest doon sa ating mga sa last video. Maraming maraming salamat sa nagsuggest kung ano yung ibibigay nating gamot doon sa ating alagang manok. Kasi talagang nung nakaraan nag-aalala din talaga ako kung ano yung ibibigay nating gamot doon sa ating alaga. Kasi talagang last time talagang nagluluha-luha na yung mga mata nila, yung sipon lumalabas sa ilong, tapos matamlay. Matamlay talaga sila noon. Pero ngayon, kung nabigyan na natin ng gamot at naibigyan na natin tong gamot na to, at gumaling kagad sila. So yun mga idol. Ayun, update nga pala dito sa ating ampalaya. Ayan o, may malaki na siya. Ayan. Ayan mga idol, nilagyan ko siya ng plastic para hindi tusukin at hindi rin magkaroon ng uod. Yan, meron pa dong isa. Yan, nilagyan ko ng plastic para hindi magkaroon ng uod. At saka ito, hindi ko pa nalalagyan ng plastic, lalagyan ko pa siya ng plastic. Wala akong masyadong space dito sa likod ng bahay, kaya dito na siya, dito na gumagapang. Ayan o, nandun sila sa taas. So, ilang araw pa lang, makaka-harvest tayo dito sa ating ating mga halaman dito sa likod. At ito yung okra pala, may okra din dito. Hindi ko sila napansin nung isang araw. Ngayon ko lang napansin, talagang ang laki na pala. Ang haba nila, tingnan niyo mga idol. Ang haba ng bunga nila. Ayan oh. Hindi ko napansin, kaya lang mga tumigas na.
Ayan oh. Ayan yung bunga oh. Tingnan nyo naman mga idol, napakalalaki, napakahaba. So, hindi ko nakita, hindi ko napansin. Nandito pa rin sa kabila oh. Ayan. Hindi ko napansin na meron pala silang bunga dyan. Hindi ko nakita kaagad. Kaya lang nagtigasan na sila, tumigas na, hindi na pwedeng lutuin. Kaya ayun. Bali gagawin ko na lang silang binhi para makapagtanim ulit tayo ng ganyan kaganda na okra. So ayun mga idol, hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel mga idol. So ayun, tingnan nyo naman, napakaganda tingnan dito, lalo na pagka madaling araw mga idol. Napakagandang tingnan dyan sa likod bahay namin. Napakaganda ng mga tanim. Lalo na pagka medyo tumaas-taas yan at green na green talaga sa likod ng bahay. Napakaganda. So ayun mga idol, at hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama at sa mga sumusuporta at sa mga bago dito sa channel ko mga idol. Welcome kayong lahat dito. At sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman. Ayun mga idol, life is good. Peace out.